Mga paps, kumukulo na yung ating ano, ating fresh na gatas. Lagyan natin ng konting asin. Yan. Tapos pakantin lang natin yung ano niya. Haluin lang natin. Namiss ko to kasi bata kami. Yung nanay natin lang. Okay. Tapos na. Yan, hinanaan ko na. Yan na tayo nito, mga paps. Papalamigin ko lang to. So ayan, meron dito ulit. Oh, nung isang araw naghanap ako nito. Fresh na gatas ng baka. Eh, ngayon meron. Ayan, ang dami to. Apat. Ayan, papakuluan ko to. Lalagyan ko ng asin kasi ito yung laging ginagawa namin ni Inang dati nung bata kami. Yes, kapag may pambili ng gatas ng ganito, bumibili si Inang, pinapakuluan niya, tapos nilalagyan niya ng asin, tapos yun iniinom namin. Sarap man, wey. Ayan po, magta-try tayo ha, kasi naisip ko tong gawin eh, na ano, pakuluan. So, ngayon mga paps, yan. Ito na yung nabili kong fresh milk. Ngayon, yan, meron na akong kawali dyan. Yan natin lalagay yung ating fresh milk mga paps. Papakuluan lang natin to ng mga 2 to 3 minutes lang. Lagay ko na yung fresh milk. Yan, madami-dami pa naman to. Isang litro. Yan, kung makikita nyo. Uy. Oh, madami-dami yan. Mga paps, ilagay ko na yung gatas. Ngayon, bubuksan na natin yung yan. Yan, tayo natin yung kumulo. Yan mga paps, kumukulo na yung ating ano, ating fresh na gatas.
Paangatin mo yan.
Lagyan natin ng konting asin. Yan. Tapos paangatin lang natin yung ano niya. Haluin lang natin. Namiss ko to kasi nung bata nga kami. Yung inaanit na, iniinang. Okay. Tapos na. Yan, hininaan ko na. Inom na tayo nito mga paps. Papalamigin ko lang to ha. So yan po, thank you. Yung fresh na gatas, napakuluan ko na, naisalin ko na dito sa bote. Siyempre, nasanitize ko to. Nagpakulo ng tubig, tapos inano ko, hinugasan. Lalagyan natin yan ng turmeric at saka ng cinnamon powder para mas healthy ba? Healthy. Ayan, magsasalin na ako dito sa na ako. Tapos lagyan natin ng konting cinnamon powder tsaka ng turmeric powder. Ayan na mga paps. Ayan. Tsaka lang natin haluin ng ganyan yan. Yung ating fresh milk na pinakuluan. Fresh talaga to mga paps kasi hindi to yung ating <laughs> naka ano na ano, gatas. Fresh talaga to ba? Fresh na fresh. Inumin na natin. Ano, yung fresh milk na pinakuluan ko, nilagyan ng turmeric tsaka ng cinnamon.
Masustansya nga. Sarap, mga paps.
Tikman mo ng fresh, Kuya Makoy.
Ay, sarap talaga na, mga paps. Ubos ang isang baso. Thank you, thank you. Bye-bye!